Oh, pwede. Ay, shit, ang tigas. Ano ba to? Sarap din, ba? Sarap mga karne nila. Medyo nalungkot ako sa dessert. Pansit Malabon. Parang kukunti na. Naubos na yata. Sadyang. Pero sa akin to. Pero ito, bawal sa gout.
Ano mga flavor, sir?
Hawaiian to, sir.
Ito din yung sinaserve ng a la carte? Hindi na. Pareho lang.
Oh, meron din.
Umorder ako kanina ng pizza eh.
Ah, meron din.
Okay, sige.
Tapos ito, vegetable, sir.
Ah, vegetable. Okay, thank you.
Meat lover ito, sir. Tapos yung Hawaiian.
Okay, vegetable, meat lover.
Hawaiian.
Oh, ayan. Sige, thank you. Ito, sir.
Para pasta nila.
Ah, sa pasta. Okay.
Condiments, sauce, taga pasta.
Okay. Sige. So, papaluto na lang, sir. Parang ganun. Thank you.
Pili ka lang po.
Sige, sige. Thank you. Kala ko, parang separate na ano. Buti tinuro ni ate.
Oo nga eh.
<laughs> Thank you, thank you. Yan, dessert. Mukhang pwede yung mga dessert, ah. Ito, mukhang pwede to, ah. Hindi ganun kadami. Tikoy turon. Okay. Bago to, ah. Churros, pwede.
Game, game, game. Ito. Ay, shit, ang tigas. Ano ba to? Di ba ano yun?
Tuna.
Tuna, di ba tuna belly yun?
Hindi.
So, parang tuna pa nga siya. Ako, nahulog pa. Tama ba ako? Tuna belly nakalagay doon? O tuna lang?
Grilled tuna lang.
Grilled tuna lang. Beef satay. Beef ba? Basta ganun.
Mapipilitan kang lunukin ng
Oo nga, no? Hindi siya ganun katenda. Saka matabang. Tabang, no?
Tikman mo yung sabaw na kinuha ko. Tinignan.
Anuhin ko muna. Sige, kain ka muna. Soup daw.
Tikman mo yung sabaw. Sarap kaya.
Pwede, pwede. Ha?
Ba?
Mas masarap kung gagawa mo ako.
Gusto mo rin?
Pwede. Pero mamaya na. Lechon belly. Ano natin? Hindi yata ako kumuha ng sarsa nito. Pwede na to sa ano, mushroom. Hindi sa kaalatan. Very good. Malutong pa rin yung balat, no?
Hmm?
Malutong pa rin yung balat. Yung lechon sauce kasi, may atay, bawal sa gout. So, hindi ako kumukuha talaga ng lechon sauce. Tocino fried rice. Ito lang yata yung kanin nakita ko.
Ewan ko. Di ako umabot sa kanin nung nakita ko tong soup eh.
Sarap ng ginawa mo.
Di ba?
Simple lang, no?
Pero masarap yung broth kasi.
Ah, masarap yung broth, ah. Sarap talaga yung mga broth na yan. No? Ay kasi broth.
Basta siya.
Roast beef. Ito naman yung mga typical na nasa buffet talaga eh. Roast beef, lechon belly.
Ay, yung karne ah.
Sarap din, ba? Sarap mga karne nila. Okay, so can never go wrong. Balat ng manok. Ito, ano to eh? Tempura sauce to eh. Pwede na yan. Hindi na siya ganun ka-crunchy. Ang liit ng tempura nila. Pinakamaliit na nakita ko sa buffet. Kung siya, isa. <laughs> Kung isa, fish tempura. Yung isa, fish tempura. So, sana masarap din. Sakto lang yung tempura. Sakto lang. Liit eh. Parang alat ng tempura sauce. Normally, hindi ganyan kaalat siya. Parang toyo eh. Paba, hindi ko natikman. Grilled pork lang yata ito.
Suka. Suka.
Typical na inihaw. Sarap. Ito lang. Parang ihaw sa outing. Sarap. Sarap yung broth ng chicken. Ah, fuck. Init. Ah, sarap. So far, majority masarap, guys. So, mukhang sulit naman talaga. Beef bulgogi.
May mga beef dishes lang silang hindi gano'ng katender. Gaya nitong isang to. Hindi siya gano'ng katender. Ito masarap. Masarap yung lasa. Medyo madagdag nguya. Papaluto si Next ng pasta. Ano pasta mo?
Aglio olio.
Yan, olio.
Olio olio.
Okay, hintayin kaya pa. Makikitikim na lang ako. Hindi ako mahilig sa pasta. Pero yan, pwede kayo magpaluto, kayo mamimili. Pwede din kayo magluto. Kayo na magluto. Charot.
Apply mo na.
Apply muna kayo. Oh, balik na ako.
Wala ni
All meat pizza. Kuya, ano tong isang pizza?
Hawaiian po, sir.
Hawaiian pala to.
Vegetable.
Okay. Hindi ako kumuha ng vegetable. <laughs> Ayoko niya. Na, may karne ba yan? Baka naman puro pasta lang yan.
Shrimp.
Ma, may shrimp ba? Pwede, oh.
Shrimp and bell pepper.
Pwede. Okay, tikim, tikim. Kung anong ano.
Taste test.
Taste test. Tikim ako. Pwede na, pwede na, pwede na. Sakto lang. <laughs> Ubus na battery ko, oh.
Tinatry, kasi ako yung namili nung ano. So, iniisip ko kung tama ba pumili ako ng carrots. Yun ang iniisip ko.
Ah, pakala ko shrimp lahat yung nakikita kong iba.
Hindi, may carrots. Kaya, iniisip ko kung tama ba yung decision ko. <laughs> Kasi parang hindi.
Wala pala eh.
Pwede na, okay naman.
Sakto lang. Yung isa pa, veggie pizza. Ba't ako kukuha nun? Hindi ako kukuha nun.
Favorite mo nga yung spinach dip ng Angel's Pizza eh.
Angels yun. All meat, all meat, all meat, all meat. Sana maisalba. Ito, mas pwede to. Magpipizza kayo dito, all meat. Most of the time naman, hindi ka papahiya ng all meat. Kaya. Tikim sana ako ng pasta.
Oh.
Mapakita ko lang yung tinikim. Kung hindi ko pa sinabi, uubusin eh, ha? Ha? Kahit kuting, mabibitin yan eh, ha?
Tapos sabihin mo kung tamang decision yung carrots.
Mali laging desisyon ng gulay. Karne. Pwede naman.
Hindi pala carrots yan, bell pepper.
Ah. Pwede naman.
Fresh lumpia, parang
Pwede. Pwede tayo ulit. Ulit-ulit.
mukha ka kasing
So, hindi ko napansin, meron pala tayong nacho section dito. Chili con habanero, cheese sauce, pineapple salsa. Ito, walang pangalan. Ano ba to? Hindi ko alam. Ayan. Pag hindi, pag kaya pa, tikman natin mamaya. Japanese. Japanese siomai. Chicken. Beef. Asado. I'm assuming asado. At saka chicken daw. Ayun yung ano, siopaw sauce. So, nagpipilas kami ng siopaw. Hindi pala na-play, na-record. Anyway.
ulitin mo na lang kunin yung mga kinain na natin.
Oh, hindi, okay na yun, okay na yun. <laughs> Easy. So, gagawin natin parang ano yan. Sasawsaw na lang natin sa siopaw sauce. Gagawin natin parang ano yan. Yan, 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 yan. Yan. Okay, eh, sarap. Ba, masarap, masarap. Tanggal ko ba yung papel? Kalahati na lang yung papel. Sarap, masarap. Pwede. Ano to? Recommended. Disappointing lang itong visit. Hindi ko matanda kung bola-bola to o chicken eh, pero wala, lugi, lugi yung palaman nito. So, ganyan lang. Kalahatiin ko lang. Yan, ganyan lang kakainin. Ayan laman lang yan eh. Yan lang yun, ha? Parang chicken balls lang, no? Ayan, sausaw ulit, sausaw.
Oh, dulas. Kung anong sarap ng asado, ayun yung sagwa ng isa. Yung maraming lasa.
Ano yun?
Alay. Japanese siomai. May sausawan akong ginawa eh. Ito. The Japanese siomai. Gusto mo?
Busog na ako eh.
Lasang Japanese siomai, lahat yung special. Beef siomai. Ayan natin. Pwede. Not bad, not bad. Pwede pa. Pwede. Chicken siomai. Surprisingly, masarap yung mga siomai nila. Sarap.
Thank you.
Pwede, pwede. So far dun sa dim sum, chicken siopao, kung ano man yun, wag yun. Yun lang ang hindi masarap. The rest, masarap yung dim sum nila. Oh. Ito, kahapon ko pa kinuha eh, ha? Hindi ko na nakain eh.
Save the best for last.
At sakto lang. Okay, dessert. Actually, nakuha ko halos lahat. Ito kakanin to eh. Pero lahat ng dessert nakuha ko. 6 na piraso lang naman pala. So, oatmeal bar, blueberry peach, Custard cake. Hindi ako mahilig sa mocha cake pero kumuha na rin ako. Strawberry. Ano to be? Kumuha ka ba nito? Strawberry something. Kalimutan ko. And buko pandan jello. Churro. Kutsinta. Ano to? Palawit.
Palitaw?
Palitaw. Palawit ang fruit.
Huwag ka nang mura.
And ito ako na intriga. Tikoy turon. Uunahin natin to. So, yun na lahat. Okay. Tatry yung buko pandan jello something.
Meron.
Not bad. Mas trip ko pa rin yung typical na buko pandan.
Yung may bukong totoo.
May buko at saka madami kasing condense yata yun eh, yung gatas, no?
Oo.
Ayun ang gusto ko doon. Masarap pa rin naman.
Hindi nakakasuya.
Next. Hindi nakakasuya. Pero yun nga, mas prefer ko yung old school.
Whipped cream?
Maasim.
Ah, hindi ko natikman yung strawberry.
Maasim, may strawberry pa talaga.
Wala namang kaasim-asim.
Asim.
Walang, wala. Asim.
Asiman ako eh.
Azi, asim.
Para lang ano ito eh, para lang siyang whipped cream and strawberry, na? Baka yun ang pangalan eh. <laughs> Hindi ko alam.
Hindi siya parang yun talaga siya.
Ay, <laughs> next. Iba naman tong kasama ko, lobat na.
Pag busog ka, di ba, hinaantok ka na.
Hindi.
Mukha lang.
Ito eh. Ito pinakapogi dito eh.
Kaya nga siya may H, oh.
Dadaliriin kita. In English.
May <coughs>
Ayan. I will use my finger.
Oh, wag mo na ituloy. May bata dun, oh, across.
Ano naman? Ano naman? Oh. Tikman mo na to, no?
No.
Record.
Sakto lang. Masyado ako nag-expect, magandang tignan eh.
Ang hinahanap ko is parang lasang leche flan, gano'n. No? Pero hindi. Blueberry.
Blueberry peach ek ek. Hindi ako masyado nag-expect. Parehong hindi ko masyado gusto eh. Yung ingredient eh. Tama nga ako. Ano lasa? Tinikman ba ito? Lasa no?
Ang gusto ko dyan yung matigas.
Dapat ba akong kabahang walang lasa to? <laughs> Joke lang.
<laughs>
Most naman ng oatmeal bar na nakain ko eh. Okay naman. Medyo creamy to. Ang tabang din.
Texture nga lang kinoment ko, di ba?
Ba yan? Mas pwede to kumpara dito. Sa blueberry. Medyo nalungkot ako sa dessert. Churro. Tinanong ko si ate kung ano masarap. Yung may chocolate to, ito. Ito daw. So, syempre naniwala ako sa kanya.
Kasi na-oilihan ako sa kanya.
Mas okay pa nga ito eh.
Mm.
Medyo oily nga lang, pero masarap. Hindi ka lang makakarami.
Mararamdaman mo yung oil, eh, no?
Ano? Makadalawa ka nito para mo nakita si Crush.
Kinikilig ka.
Kikiligin ka.
Ayun ang tito joke.
<laughs> Okay siya, kumpara sa iba. So, yeah. Pero isa lang, nakakakilig. Itong palitaw, nihintay ko may budbud siyang sugar at saka ano, sesame. Wala siyang binudbud.
Nasa gitna. Ayun, tinapon mo.
Meron na ba?
Tinapon mo. Ayan, oh. Sesame to.
Kasi yung sugar.
Ayun, oh.
Meron na rin.
Ayun, oh.
Okay, so tingnan natin. Wala asukal.
Tinapon mo, eh.
Wala asukal, B. Titititikoy turon.
Walang lasa.
Ayun. So, tikoy lang talaga.
Ay, hindi. Meron ng alat.
Meron lasan.
Ang alat.
Nako. Balit yun. Kutsinta, isalba mo.
Basta.
Pwede. Very good, very good.
Diba?
Yung pinagmamalaki kong 799. Wala palang drinks yun.
O-order ka ng separate para sa drinks. Ang drinks dito is nagre-range ng 120 ang Coke onwards.
120.
May nakita nga akong 500 ml na ginger ale, 400 plus. So, ayun. Well, most naman ng restaurant eh, sa drinks naman talaga kumikita. Pero yun lang, heads up lang. Baka magulat din kayo gaya ko. Kasi most talaga ng, ano no? Most talaga ng buffet kasama na drinks eh. So, nagulat lang ako. So, water-water lang tayo pag may time. So, yun na nga. Nakabalik na kami sa room. Again, Sea Breeze Buffet. Kada Biyernes, Sabado lang. So, hindi pala 100 na save namin. Actually, pag dito ka, naka-check-in, 850 lang. So, naka-save kami 50. So, 100, pwede na kaysa wala. Kung nakarating ka sa end ng video, hopefully, you get to subscribe and pa-like na rin. Yun lang. Yun lang guys. So, again, kita-kits ulit. Bye-bye.